Good morning mga kawander. Eto na naman ako, magpapaligo na naman ako sa kapatid ko. Mabuti nga hindi na siya ngayon mahirap linisin eh. Gawa ng nakadiaper na, tsaka hindi na siya nagdudumi ngayon. Hindi na manuyo siguro yung tiyan niya. Gawa nung may pinainom kaming vitamins, hindi siya hiyang doon. Ngayon, magpapaligo ako sa kanya. At pasensya na po kayo kung makita niyong nakatali siya. Nilagyan ko siya ng tali sa bewang. Yung kadina na maliit na kadina na nilalagay ko sa pintuan niya, pansamantala. Sa ngayon, habang pinaliguan ko siya, tinalian ko muna para hindi ako mahirapan magpaligo sa kanya. Nandyan lang siya nakatayo. Tapos tatanggalin ko rin naman yan mamaya pagkatapos niya maligo. Yan. Hindi na siya mahirap paliguan kasi nandyan lang. Awa nga ako sa kapatid ko eh, unang paligo ko unang buhos ko sa kanya eh, takot sa tubig. Tsaka malinis na siya ngayon. At pagkatapos maligo, para yan, pakainin ko na siya sa taas, tsaka kabihisan na. Ayan lang po ang update ko sa kapatid ko. Mga kalulay, mga kawander, subscribe po sa channel namin ng kapatid ko. Yan lang, dyan lang po ang pagsasubscribe nyo sa amin ay malaking bagay, malaking tulong na po ninyo sa aming magkapatid. Tsaka yung pag-views nyo sa aming video na araw-araw ay naka-update kayo sa kapatid ko. Maraming salamat sa mga nanonood ng video namin. At mag-share din at mag-subscribe tsaka mag-like. Yan lang po ang makatulong, malaking malaking tulong na ninyo sa amin. Maraming maraming pong salamat. God bless po. Ay. Ay! Wow. Ika na, ito. Dali, dali.
Ayaw.